Ngayon po ay pababa kami. Ayan, dito kami papunta sa lugar na ito. Dahil mayroong fish pond natin pupuntahan ngayon, yung ginawa ni Papa. Yun yung bagong fish pond. Medyo malayo lang. Ayan, pababa to na part. Sa baba, oh, may mga palayan na dyan, may mga taniman ng kangkong. Tapos doon sa unahan, nandun yung mga pa namin, alagang isda. Pwede mag-alaga dito ng mga tilapia. Ay, medyo baha pala, oh. Medyo malalim ng konti. Ay, medyo mainit na rin. Ganda ng ano, ganda ng view dito, oh. Doon sa malayo, kita doon yung bundok. Ayun, may napakalaking bundok doon. Tapos yan, palayan, tubigan. Ito yung mababa. Kapag ka mabaha, ito yung binabaha lang na part kasi ito yung mababa dito sa lugar namin. No, itong ibabaw, yan, hindi na yan abot ng baha dyan kasi sobrang taas. So ang bahay namin, doon naman banda pa. Medyo malayo-layo pang konti. Pero kapantay na ng taas doon. So ito yung mababang part. Pag nabaha dito, hindi naman diabot dyan sa may tulay. May tulay dyan na maliit. Ito yung sapa.
Lakas kaya ng ulan kahapon.
Maaraw, no?
Ulan, hangin. Pero hindi ko ulan, hindi maulan.
Minsan dito kami nanguha ng kangkong, oh. May mga kangkong dyan, may isda dito namimingwit. Oh, baha, oh. Medyo malalim ng konti. Hindi naman sobrang baha. Medyo baha lang. Ayan, may mga bahay dyan. Ito naman bahay na lulupain. Tubigan. Diyan namimingwit sila dyan. Magimilo!
Ang tao eh.
Dito tayo. Ayan, dito kami sa tulay naman na maliit. Tulay ng kanal. Ayan.
Help me. Sa akin ka pa talaga humawak. Di dalawa tayo nahulog.
Ito, minsan may tilapia rin dito.
Tita Jeng, mas madali dumaan.
May ibang bata dito namimingwit, oh.
Pa, mas madaling dumaan sa daanan.
Ayan. Ito yung maganda ng tulay dito, oh.
Mapalagay niyo ng bracelet ko sa bag para
Dati dito namimingwit din kami dito. May mga tilapia din nakukuha dyan. Ayan yung sapa dito. Oh, may mga manok diyang pakawala. Saka maraming ibon dito. Iba-ibang hayop. Isda, ibon.
Ito naman yung kabilang tawiran. Nandito na naman tayo. Yan, may mga maliit na tatawiran. May mga nagtatanim na dito.
Uy, ganda na nito. Sabi ng kabila.
Ito, naka-ready na rin. Tanim na rin nilang palayan.
Ayoko sumabay sa inyo. Baka yung bigat natin magsama-sama.
Ito, malaki na yung palay dyan banda.
Tapos dito ako mahulog. Delikado yung cellphone ko. Uy.
Ba't kaya takot yun ang dali?
Siyempre, na, tumba na siya.
Ma, dapat nag-ano kayo paa. Paa nga ako eh.
May trauma na siya. Sinadapa.
Yabang mo ah.
Yeah. Oh, may mga kamalig din dyan, oh. Yung mga harvest ng palay dyan nila nilalagay.
Pababa kay dito.
Ay, oh, masaya doon pababa doon.
Kaya lang mas
Yan, may namimingwit na bata, oh.
mas ayos na yung mga daan ngayon.
Pinsan. Nakuha na ka dong. May wheel. Wala pa siya nakuha. Ito naman tayo sa pangatlong
Trail.
tawiran. Ito dati maraming crabs. Yan, dito rin yung palayan nila dito, nakaready na rin. Handa na rin sa susunod na pagtatanim. Yan, medyo malapit-lapit na tayo.
Akala ko aso. <laughs>
Yan. May tubigan dito punong-puno. Ito wala nang taytayan, wala nang latayan. Maliit lang naman eh. Ah, dito, pinsan ko, si Dodong.
Walang hindi na to inaano ng kalabaw.
Naka-ready na rin ang palayan niya.
Ah, dalawa yung kay Dodong dito?
Oh, marami siya tinatamnan dito eh. Ito dapat gagawing dam to, hindi natuloy.
Ano to yung... Weh! Buga, lumubuga pa ako.
Yan.
Ano to? Inaano din ng kalabaw?
Alin? Oo.
Parang mas... Ano yung daan dito? Mas mahaba.
Ay, ikaw na rin nagtanong po dali dong?
Ala yang 3 hectares lang yan. Wala dito pa ganun. Oh, may ina mami naghati.
Hanggang doon pa sa ibabaw yan?
Ha? Hindi lang yung 3 hectares.
Hanggang sa ibabaw pa.
Ulo abono, kung yaw no na nga
Ay, ko.
Ayaw lang ay hatag sa
man.
Lula, saan ang mga bunga?
Kay aron makasa.
Ama, amot na ngalan ani. Putat.
Isag buta ah. Dili.
Hindi na ni Lina.
Putat ni.
Di ba makahilo na, Lula?
Sana daw.
Kani niya makahilo ni.
Kanang bunga?
Danlog.
Meron silang mga halaman dito.
Madulas.
Ah.
Nakain ng ibon.
Tagbong taon ka na.
Yan.
Sabi na nga ba, doon tayo bumaba dito.
Kaya mga bunga ng punong kahoy dito.
Ito lang kaya kita sa palayan para adventure.
Mga corridor, ang ganda oh. Ang ganda ng mga bulaklak ng mga punong kahoy dito banda. Pagkatabi ng sapa. Yan. Yung sapa malalim yan. Dito yung mga palayan naman. Yan yung source ng tubig. Yung sapa. Minsan nga lang, sobrang tubig, bumabaha. Yan, may mga banaba rin dito. Yan. Ito, alam ko ito yung banaba eh. Ito. May gulay nga rin to, oh. Kasabit. Yan, sikwa.
Dito nang isda, dati.
Yan na. May kanal.
Oh my!
Ito yung isang daan, oh. Sobrang dalas, dulas. Kaya hanap tayo ng ibang daanan.
Hawak, hawak, hawak.
Diri na lang talahos oh.
Dahil di ba?
Laos ni daw no.
Ama gyud na diha.
Oh.
Yan, diretso lang.
Oh.
Dali diri na lang ta.
May pwede na lahos. Eh, wala ko hawak.
Pwede man mo kakuan day magbitay lang anang kahoy oh.
Wala, may linta!
Ow!
Yan, mahirap ang daan dito.
Ato lang tabi anak. Ito lang palibot kami.
Na,
Yan, ganyan mo nang ginagawa sa palayan bago tamnan. So, saan yung matamnan na daw? Ugma? Ano ka si Miliano, di ka? Na nag-ibot?
Pilit na lagi ibot gani, manapit.
Oh. Medyo madulas lang yung daan dito.
Babag mo sa itay, ana ba oh? Magtunog ka. Dili ka ano.
Kami dito na kami dumiretso, sila dun sa kabila.
Gano'ng kalalim to ta?
Babaw lang yan.
Naman na diyan noon.
Hanggang paa lang yan. Tuhod.
Si Dudong parang naglalaro lang. Parang mas masarap pa yung ganun ginagawa niya.
Ayun.
Napatag.
Na, dili dalagi. Lami pa dire.
At tabok diha.
Dili na.
Dire landong oh.
Ang pagtabok man dito, lisod.
Ayan, ang ganda ng ano oh. Bulaklak ng water lily. Oh. Eh dito namimingwit din kami dito, may mga isda din dyan. Dati, ngayon kasi medyo mataas ang tubig. Medyo baha na konti. <laughs> Mahirap na hirap tumawid dito. At madulas.
What?
Ito yung aming adventure ngayon. Adventurous pagpunta namin doon sa fish pond.
Dito, dire bitay kay. Dito na po.
Nakinig yung last mo, Mochi.
Yung bitay dia, dire tunog. Na.
Na, sabi na mas madali dumaan doon sa kabila.
Mainit naman doon, dito hindi.
Hindi. Doon sa dinaanan natin sa pababa, sa lumang bahay nila, tita.
Kana raman po to.
Ito na mahirap eh.
Ako lang dia sa kahoy.
Yay, yay.
Dire lang.
Grabe yung daan dito oh. Pwede ka malaglag. Pero mababaw lang naman yan. Daming water lily.
At least wala makaya dito.
At ito kangkungan. Oh.
Sa una nga, Oy.
Laglag sa jingjing.
Hawa na kaya ni.
Yan.
Sa una puro ni tangkungan ra no.
Sino yun yung matanda? Yun.
Si Miller. Siguro na.
Ha?
Kay isprehan man ni dahil ang maturok nga inani ako mang anamon og kuha.
Ano mingwit? Oh.
Ang dukon.
Pero na puro kuan na gid siya.
Hawang Karon na. Basta ni man kani pagtag-o ni nako oh. Sana ko.
Mura na gid siya kuan, balawan. Oh. Punong-puno ng water lily.
Ano ginagawa ni Tito Mila?
Dati puro kangkungan to.
Nagtatanim? Sabi ni Aging.
Ito yung aming adventurous na lakad ngayon. Oh, dito, tubigan din oh.
Dire may mitos mga wig.
Oh. Dito maraming isda oh. Maganda rin dyan mamingwit, may tilapia. Pero ngayon kasi napakainit na. So nadaan lang kami dito. Adventurous na daan. Lapit na tayo. O nandun na, kita ko na yung kamalig. Yun yung fish pond ni Papa Banda oh. Oh, daming kamote dito oh. Oh. Mga kamote. Sarap talbusan no. So sa unahan, kangkungan naman yan. May kalabaw doon. Dito mga kangkong din. Ito, tubigan na to. Tubigan na part na oh. Pinakabots ako.
Nawan siya dalawa. Si Anding yung leader eh.
Gusto ni Andrea na adventurous.
Oh, si Andrea nasama namin. Kasi sa bahay kasi, magsi-cellphone siya, mag-TV. So dito, gusto niya pumasyal para matigil siya sa ganon. Tapos tita, oh, nagkuhan din ng tiyahin ko yun. Nagbunot ng palay. Pagtanim. Ayun yung itatanim ni Dudong. The adventurous place.
Vlog Nara may signal dito. Sa cellphone ko rin ako.
Lumalabas na yung isda. Lumalabas na.
May isda diya, hawan ko ang dudong dako.
Anong kuhan? Libog?
Saan?
Ayun oh, tita. Nagbunot ng palay. Dito tayo. Yan. <laughs> Lalim pala dyan. Balik tayo doon. Tara tayo doon sa kamalig. Dito, maraming kangkong din, oh. Madamo, may halong kangkong. Ayan, oh. Oh. Mga bulaklak ng mga kangkong dito. Ayan, may kasaba din. Tayo. Dito na tayo sa fish pond. Ayan yung fish pond. Ayun. Yes, tita nagbunot ng kuan. Nagbunot ng niyog, ay, ng nagbunot siya ng palay, pangtanim. Yan na, sa wakas, nakarating din tayo dito sa fish pond. Ayan o. Ito yung fish pond. Ginawa ni Papa.
Kaya limato.
Dai ko anang ko unsa man ni? Ay, ko ulo be.
Ah, wala na ko.
Ayan o.
Wala sinaglinta.
Dalawang kahon ng fish pond.
Ayun nga, alimatok.
Na panabot mo di ba?
Saan banda?
Manggawas na.
Okay daw.
Eh.
Tuwa sabot.
Mache, pasi yung ano pang pagkain sa isda.
Saan?
Yan dyan. Oo. Yan, papakainin natin isda.
May signal dito.
Why?
May signal nga dito.
Tignan natin kung may
Ano po, ikakalas?
lalabas na isda.
Lakon lang. Sasa na mayo.
Why?
Oh, dito tayo sa kamalig. Oh.
Oh.
Ah! Wala mo ko lakaw-lakaw.
Papa, pwede ako maghugas.
Be, papakainin natin isda.
Pwede ako maghugas ng paa dito.
<laughs> Naghanap si Andrea hugasan ng paa.
Hindi, be.
Saan maghugas?
Huwag ka na maghugas, nadudumi.
Tingnan natin kung may isda na. Ayun, oh. Oo.
Ayun oh.
Ay, may mga liliit pa. Sobrang liit pa yung isda.
Ako dito sa
Ang dami, oh.
Kasi nanguha daw ang kwanta.
<laughs> Ayan, oh.
Kanang kawayan.
Adi ha.
Ang daming isda, oh. Liliit dito banda. Maliit pa isda.
Ayan, ito malaki na. Oo.
Habang ko pa.
Ayan oh. Malapit na yung mga isda oh. Maliliit.
Ala, ang dadami!
Ito tayo sa lilim. Ayan, ito may lilim dito.
F, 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 F.
Laki-laki rin itong fish pond na to ah. Tilapia, karpa ang mga isda dito.
Ako tilapia kay Papa.
Karpa, tsaka yung tilapia, isda na ano.
Papa, gusto ko umupo doon ka.
Ayan, ang kinakain na nila oh.
Maka-sightseeing ka, oh.
Oh, punta ka doon.
You know, sa kahoy, maka-sightseeing ka.
Oo. May kahoy dito, pwede dyan mag pwesto.
Hawa. Hoy, una. Hey. Papa, pwede or masisira?
Hindi yan, masisira.
Ha, masisira?
Hindi yan, matibay yan.
Paano mo nalaman?
Siyempre.
Wow!
Oh, dyan mo bigyan.
Ma! Ma!
Bigyan mo dyan yung mga isda.
Hindi pa ka na pa. Wala na.
Wala na, wala na eh. Wala na, wala ka ba dala?
Wala.
Ah, wala na. Oh, dyan ka na, pumisto ka lang dyan, oh.
Lola!
Hindi! Sabi ko sa'yo, mas madali daan dito, oh, kahit kita. Bababa lang tayo pa ganon.
Ma, dito oh. Tingnan mo. Malapit ako sa fish pond kasi may kahoy.
Oh, galing. Oh, ito na yung laki ng fish pond. Dito sa likod, oh, bakante pala dito. Pwede lagyan ng itik. Tingnan natin. Sa sunod, yan yung next plan natin. Palaisdaan. Eh, baka pag may budget tayo, gawin natin itikan tong part na to. Yan, lalambatin lang natin yan dyan pag ganun. Dito rin nakakuha ng isda, oh. Yan, tulad nito, oh. Yan, galing dito to. Yan, oh. Hawan, dalag.
Agoy! Si tita man daw magluto ano pa.
Sarap to sa ginataan. Dito to nakuha. Oh. Ano naman banda, may fish pond doon. Dito yung fish pond.
Cute.
Oh.
Wala.
Huwag mong sayangin yan.
Mamatay.
Dapat dito makinabit pa yung duyan.
Yan. Oh, ganito siya kaluwag. Ganito kalawak yung fish pond ni Papa dito. Tapos dito nilagyan niya ng net para malaman na ito ay palaisdaan. Kasi sa iba, hindi nila alam na palaisdaan ito. Baka sila yung mamingwit dito, huli nila yung mga isda. Kasi usual itong lugar na ito, mga palayan to. Tapos ito, ayan, taniman ng mga kangkungan naman yung Indiana part. So ito lang, baka isipin nila, eh blanco, bakante lang. Kaya nilagyan ng kamalig, tapos nilagyan din ng net dito sa side. So ang kalaban lang nito, yung mga ibon, kung sakali, no? Pag may pumasok na ibon dyan, kakainin nila yung mga isda. Mauubos yung isda.
Ayan. Ganyan kaluwag. Dalawang pond ito. Ito karpa. Sa kabila naman, tilapia. Tsaka dito, itong mga isda dito, galing lang din dito. Hinuhuli lang yan dyan sa mga ganyan. Mga kanal. Kanal sa palayan ah. Iba yung kanal sa syudad, kanal sa palayan. Yung kanal sa palayan yan yung irrigation. Tubig na galing doon sa may sapa. No, tapos ito, yung mga kangkungan na yan, may mga maliliit na isda dyan sa mga palayan. Mga ganyan, may nahuhuling isda maliliit. Pinapasok ni Papa dito yan. Kumbaga mga native na isda lamang din tong mga nandito, no, na inaalagaan, pinapakain na rin ng feeds. So, ayan, sa sunod niyan, pag lumaki na to, marami-raming isda na. So dito sa bandang unahan, ikot ko kayo, napakaluang nito. Daming isdang mabubuhay dito. Dito pwede rin mamingwit. Tayo. Doon naman may agasan. Pag sobrang daming tubig, aagas doon. So umapaw.
Wala lang. Ay, Diyos ko Lord.
Dito. Oh, ito yung luwang ng fish pond.
Ayun, Lola.
Yan. So dito meron din, oh. Pero yung agasan, tinakpan din niya ng screen para hindi makalabas yung mga isda maliliit. So ito yung luwang niya. Ayan. So napakaraming isda, oh. Maraming isda. Dito banda. Ito, bakante pa, oh. Maganda lagi ng itik. Oh, yan yung next plan ko. Tingnan natin. Sana matupad. Kasi ito, lambatin natin to. Pagka ito naman, ang next target nito, kung hindi magtagumpay yung palaisdaan nito, pwede rin gawin parte ito ng itikan. Siguro ganda tingnan dito ng mga itik na lumalangoy. Pero sa ngayon, hindi pwede lagyan ng itik kasi kakainin ng itik yung mga isda. So, yan muna tayo. Fish pond muna. Tingnan natin kung saan yung medyo maganda at yung magtatagumpay. Kung magtagumpay ang itik, so pwedeng itik itong buo. Kung magtagumpay itong palaisdaan, baka pwedeng extend din dito yung palaisdaan. Itong palaisdaan kasi usually ito ay ikuan lang. Parang libangan lang kasi tilapia ito sa tabang eh, mga native na isda. Tingnan natin kung mabibenta naman pag malaki na. So may magandang market. So pwede natin improve pa, damihan pa yung fish pond. Ay iba dyan, dami pang bakante. Kaya lang doon sa bandang baba, inaabot ng baha yung doon na part. Ito yung medyo mataas na hindi inaabot ng baha. No, ayan. So maliban na lang pag sobrang lakas ng baha, naabot din to. Pero kapag ka yung simple-simpleng baha lamang, hindi naman abutan dito. So ito yung pinakaibabaw na part kasi. So doon sa ibabaw yan. Paakyat na yan dyan, may mga bahay-bahay na dyan sa ibabaw din. Tapos yung sapa naman doon, paikot yan doon. Doon sa dulo, kabila. Hanggang doon pababa yan doon. Tapos may mga bundok pa yan dyan nakapalibot. No, ang ganda ng area, ganda ng space, ang ganda ng view. Ayan, no. Punong-puno na isda. Oh. Kahit saan ka pumunta, makita mo yung mga maliliit na isda. Ayan, may mga isdang maliliit dyan.
Pag malaki na yan, siguro masikip na yan sila dyan. Sa dami ng isda, mga native na tilapia at native na mga isda na nandito, karpa, mga ganon. Kasi yan yung isda dito sa area, no, doon sa may bandang baba sa Pasapa. Tilapia, karpa, puyo, hawan o yung dalag, hito, yan yung mga isda dito na native sa lugar na to. So, yun pa rin yung inaalagaan dito, pinaparami yung mga native na isda. Pero hindi pwede pagsamahin yung tilapia, yung hawan o yung dalag kasi kakainin ng dalag yung mga maliit na tilapia. No, kaya hindi pwede pagsamahin. Kailangan tilapia, tilapia lang, tapos karpa. No, pwede rin sa unahan, may karpa din dyan. Alam ko ang karpa kumakain din ng maliliit na isda yan eh. No, tsaka yung mga ibon, pwedeng kumain din dito ng mga isda, mga isdang maliliit. No, kaya yun yung binabantayan dito. So may mga medyo malalaking isda na oh. Hindi sila sabay-sabay. No, balang panahon, pwede rin mamingwit. Ay, may hawan. Naman day hawan dire pa. Naman day hawan dire. <laughs> May isdang dalag. May lumabas na dalag kanina. Ah, dali lang. Diha, kadyot lang. May mama naman ang huwa ng guan. Earthworm pang pain doon mamaya sa kabila. Pag namingwit. Oh, may dalag pala dito sa loob. Nako. Yun lang akin ang bantayan dyan. Baka makain niya yung mga tilapia. So, ayun yung update dito sa bagong fish pond ni Papa. Ang ganda na. So, ang ating aantay naman pagka malalaki ng isda, oh, marami na tayong makikita at mahuhuli. Magaling, magaling. Thank you for watching po.